Guys, magandang araw. Ngayon nga pala ay mag-iipon ako ng mga ipot ng manok. Dahil may mga tanim kasi ako dito, gagawin kong pang-abono. May mga halaman ako ditong tanim. Ah, may mga ipot dito ng manok kasi kwan dito yang dito umahapon yung mga manok sa taas. Ito ay bahay sana ng aking mga magulang, kaya lang hindi na, na natuloy. Ayan, na tagilid na, natumba na. Ginawa na lang hapunan ng mga manok. Kaya ayan, tingnan nyo, ang daming ipot dito. Ayan, daming ipot. Itong ipot na ito ay iipunin ko at gagawin kong pang-abono sa aking mga halaman. Yan o, ang daming ipot oh. Daming ipot. Ipot ng manok. Ayan o, may hollow blocks dito. Ayan, ilagay ko dito. Dito ko siya ipunin. Ayan, maraming ipot dito guys. <laughs> Dito kasi umahapon yung mga manok oh, sa taas. Ayan. Ipunin natin. Dito ko ilalagay para hindi magkalat dito. Naghalo na ang mga ipot at saka mga balahibo ng manok at saka mga basura. Mga ipot dito. May halo na siya. May halo na siyang buhangin kasi tabing dagat kasi kami dito. Ayan. Dito ko siya ilalagay. Hmm. Maganda kasi ito yung abono kasi itong mga ipot na tutuyo na.
Tapos meron pa siya dito sa mga tabla. Ayan o. Ayan yung ipot guys oh. Ayan. Ayan guys oh. Yung ipot. Lalagay ko na dito. Ayan, medyo marami-rami din. Siyempre sa mga susunod, dadami pa yan kasi kung ba naman, dito naman naghahapon yung mga manok, dito pa rin ang ipot niyan. Ayan guys oh. Yan yung aking naipon na ipot. Yan, ipapakita ko yung kubo. Ay, yung yan. Bahay na pala to, hindi na pala to kubo. Ayan. Tagilid na yan. Ayan oh.
Ayan o. Ayan. Tagilid na. Kaya dyan na humahapon yung mga manok. <clears throat> Yan, inipon ko yung mga ipot nila. Ayan. Sa susunod pala, guys, ipapakita ko naman yung mga tanim kong mga halaman dito sa palibot ng bahay namin. Yan, at kung hindi ka pala nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe ka naman.